Maghawak-hawak tayo ng mga kamay. Ipikit natin ang ating mga mata at isipin natin si Arsenio. Arsenio! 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 Oh, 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 oh. Naririnig mo ba ako, Arsenio?
Naririnig kita.
Naririnig mo ako?
Oo.
Bakit parang hindi kita marinig? Lumapit ka, Arsenio! Lumapit ka!
Lalapit ako?
Yes! Arsenio! Kaluluwa ni Arsenio! Arsenio! Malapit ka na ba?
Malapit na malapit na ako. Siguro naman nadidinig mo na ako.
Yes! Lumapit ka, Arsenio! Arsenio! Chika! Arsenio! Lumapit ka, Arsenio! Oh. Nasaan ka, Arsenio?
Nasa tabi mo.
Arsenio! Iparamdam mong naririto ka na, Arsenio! Arsenio! Lalo mo pang iparamdam na naririto ka na. May butike.
Asan?
Ayun o.
Wala naman ah.
Kuya, bakit?
Ano nangyayari sa'yo?
Doon sa kwarto ko may...
Paro-paro! Ilang syllables ba?
Dalawa.
Langaw?
Huwag mo sabihin, Anghel.
Good answer. Yun! <laughs>
Puro kakalokohan na.
Totoo, Dad. Nandun nga sa kwarto ko eh.
Anghel.
Kahit tignan nyo pa, nandun talaga eh.
O, tingnan nga natin yan.
Dad.
Ay, ano?
Nasaan?
Kanina nandyan eh. Di ba? Pero Dad, talagang merong anghel kanina dyan eh.
Baka demonyo yung nakita mo.
Dad, hindi. Kahit tanong niyo pa kay Jen, matitino yung barkada namin, di ba?
Eh, Dad, alam ko yung barkada namin matitino yun. Ewan ko lang dyan kay Kuya.
Salamat.
Kay matino, hindi ang barkada mo. Tigilan mo yan. Walang may tuturong mabuti sa iyan. Ikaw itong nakakatanda dito sa mga kapatid mo eh. Ikaw pang dapat binibigyan mo ng magandang ehemplo itong mga ito.
Isa pang pagkakamali nyo, hindi na ako babalik! Tito, wala na laman yung rep. Pahingin pamalengke. Wala na eh.
Sinasabi ko na nga ba, babalik ka rin eh.
Kayo rin iniisip ko rito, wala kayong katulong. Para sa kapakanan nyo rin to.
Tinuruan mo rin ito, no? Yan siya.
Thank you, thank you. Oy, hi, oy, hello, hi. Hi, welcome. Hi. Miss me? Miss me.
Pa!
Boboy.
Ah?
Wala pa ba yung private detective na maghahanap sa apo ko?
Naku, wala pa ho eh. Eh, sige ho, Don Pancho, yung merienda nyo.
Ayoko. Sabi ko ayoko. Ano pa ang ginagawa mo dyan?
Oho, doon na ho. Senyora, merienda ninyo. Ayaw nyo rin?
Gusto!
Salamat ho.
Don Pancho? Andiyan na ho yung detective.
Ha? Eh, papasukin mo, pasukin mo, sige.
Andiyan na.
James? James? James!
Taas ang kamay! Ito kidnappers!
Uy! Di kidnapper niya. Kusinero dito yan si Boboy.
Kusinero?
Oo!
Si Don Pancho!
Adon!
Paano ito?
Ikit mo na lang! Nasa si Don Pancho?
Adon! Doon! Doon! Ta!
Siya ho yung detective.
Ah, siya ba? Ano pangalan niya?
Psst, magpapakilala ka.
Don Pancho, I'm James. <laughs>
James? James Bond?
James Bonjing.
<laughs>
Sino kinidnap?
Ah, walang kinikidnap. Ibig ko lang hanapin mo ang nawawala kong apo. Ito.
Yan.
No problem.
Oh, no problem.
Don't panic, huh?
Tayo.
Bakit?
Tayo.
Bakit? Bakit nga eh?